Mic test, one, two, three. Ayan, live na tayo. Ah, good evening mga kabunyog. Ah, ako si Homar Murillo, ang National Education and Information Officer na pag-usapan namin ni attorney at ng ibang content creator ng Bunyog na mag-create din ng separate ah, content focusing on international issues. So, hindi na lang local, ah, medyo kasi minsan nauumay na rin tayo sa local issues kung ah, paulit-ulit lang yung ano, i-discuss ng mga vloggers. So, ang magiging focus ko ay more on international or global issues na meron ding kinalaman sa ating bansa or merong epekto sa ating bansa eventually. Uh, last last week, we've discussed about tariff. So medyo hindi yun kaagad nasundan kasi medyo pa mayroon pang mga scheduling uh, conflicts at meron ding ano, ah, technical glitches na nangyari. So sa araw na 'to, sa gabing ito, hopefully maging regular na ito, ah, at least for uh, weekends, Saturday and Sunday, uh, from eleven to eleven, eleven thirty or maybe a bit more later. So Ano ba itong, ah, napapabalita na medyo, ah, hindi actually masyadong nag-trending online pero mahalagang balita ito. Ito yung, ah, conflict or posibleng maging, ah, all-out war o giyera sa pagitan ng Thailand at Cambodia, which is pareho sila kingdom ano. Although hindi na sila absolute monarchy, member sila pareho ng Southeast Asian or ASEAN countries, uh, Association of uh, Southeast Asian countries. Uh, kasama natin to sa, sa ASEAN. Uh, ang Thailand at Cambodia ay parehong, parehong monarchy, although they are constitutional mon- monarchy. Pero tingnan muna natin yung balita. Ito yung balita lately, ano. Uh, bali noong mga ngayon lang, ngayon lang na week, nagsimulang maglagay ng mga, uh, militaries, military installations pareho ang Cambodia at ang, at ang Thailand sa border na pinag-aawayan nila. Actually, matagal na itong issue na to na between Thailand and Cambodia. Uh, since nineteen oh seven pa ito eh. Yung border conflict na pinag-aaway nila, ayan, makikita niyo sa mapa, ay something to do with, uh, cultural heritage. Yeah, isa itong, uh, nagsimula ito noong nineteen sixty-two, pero nineteen ele-, nineteen oh seven pa siya actually nagkaroon ng start yung tension kasi kung matatandaan natin sa history, ang Cambodia ay dating part ng Indochina, nasakop ng France, ng Pransya. By the way, ang Thailand, unlike other, uh, Southeast Asian countries, kasama na ang Pilipinas, ay hindi siya nasakop ng mga dayuhan. It has been a kingdom ever since. At isa rin interesting, uh, historical fact na hindi rin siya na, na-involved during World War Two. Hindi siya in-invade ng Japan. Bakit ba, sa tingin niyo, bakit kaya? Siguro sa isang, isang rason niyan ay yung hindi siya naging colony ng Western powers. Unlike ng ibang, uh, Southeast Asian countries, like Pilipinas, nasakop tayo ng Spain, ang Vietnam at ang Cambodia dating sakop ng France. Yung Thailand ay hindi. Ngunit yung Thailand at Cambodia ay mayroon silang shared culture. Aside from, mainly ito may kinalaman sa religion. Pareho sila Buddhist, so more than ninety percent, ninety-seven percent, mas, mas, mas mataas pa, ay mga Buddhist sa Thailand at sa Cambodia. So, Paano ba nagsimula ang conflict na to? Ah, merong noong nakaraang June, merong namatay na isang sundalo na Cambo, ah, yeah, tama, Cambodian. At ito ay dito nagsimula yung militarization dito sa ah, border zone na to. Ano ba yung usually pinag-aaway nila? Ah, ang isa sa mga pinag-aaway nila yung ownership or sino ba nakakasakop ng isang templo, temple complex. Ito yun, no? Ito yung temple complex, yung Preah Vihear Temple Complex. Ah, noong nineteen sixty-two, inaward ito ng isang international ng international court sa Cambodia, although kiniklaim din ito ng Thailand. So mula noon, nag- nagkaroon na sila ng ah, medyo sabihin natin nationalistic na conflict or pag-aaway. Pero hindi pa ito talaga nauwi sa full ah, full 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 arm con- conflict. So nitong mga nakaraan lang ano, nitong mga nakaraan lang araw, ah, Wednesday actually nagsimula, naglagay ang Cambodia ng mga trucks na merong mga missiles na nakatutok. Actually, nagpaputok na sila ng mga missiles sa Thailand at ang Thailand ganun din. Gumanti sila. Pero wala pang full, ah, wala pang tinatawag ito, yung wala pang boots on the ground. Hindi pa sila nag-cross ng border. Nagpaputok lang sila ng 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 mga missiles. Ah, meron, kung nakakinig kayo sa mga news, ma mapapansin niyo na pinakita doon yung mga ah, evacuees, more than one hundred thirty thousand na evacuees from Thailand doon sa malapit sa border ang ang naapektuhan. Actually, as of the latest news na nabasa ko, thirty-two na ang namatay na sundalo ah, dahil dahil sa pag ah, sa labanang ito na pag ah, palit pagpalitan ng mga missiles. At ang isa sa pinaka-trigger nito, yung ang nang- nangyari noong June. At sabi ng ibang analysts, ito daw ay pwedeng mauwi sa uh, kudeta. Kudeta within Thailand. Kasi actually ang provocation nito is from the military. Kasi gusto ng military ng Thailand, militar ng Thailand na mag-take over. Ah, noong June kasi, merong lumabas na, ito pakita ko sa inyo. Ayan. Si Shinawatra, thirty-eight years old pa lang siya. Siya yung ano, Prime Minister ng, yan babae. Siya yung Prime Minister ng ah, Thailand. Ito namang si Hun Sen, ah, Senate President ng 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 Cambodia.
Tinawag, nung nangyari yung ano, yung initial conflict noong June, tinawagan ni Shinawatra, yung Prime Minister, si Hun Sen. Tinawag niya pang uncle. By the way, si Shinawatra, from, uh, ano bang pangalan ni Shinawatra? Yung kompleto niyang pangalan. Si Paetongtarn Shinawatra. Anak siya ni uh, ng isa din Prime Minister dati na kanyang nan, parang ano din, part ng tawag nito, yung isang dynastic dynastic uh, political dynasty sa sa Thailand. Although ang Thailand is a monarchy, pero ang talagang nagro-rule ay yung mga Shinawatra at yung mga political dynasties din. Sim- similar with uh, Cambodia. Uh, nung June, tinawagan niya itong si ano, parang uh, para makipag ano, makipag parang deal na peace peace deal na na hindi na mag mag-escalate yung laban, yung posibleng maging gera between them. Tinawagan niya, tinawag niya nga pang uncle. Ni, yung pala, nire-record ni Hun Sen yung usapan nila. At dun sa usapan, parang criticize ni Shinawatra si yung isa sa mga top generals ng Thailand, which somewhat triggered, na-trigger din yung mga ano, mga senador. thirty-six senators ang pumirma na pinitisyon nila sa Supreme Court nila na i tawag dito, hindi naman tanggalin, parang ano lang, uh, isuspend si Shinawatra sa pagiging Prime Minister. So yun yun, yun yung ano, at ngayon merong acting Prime Minister ngayon sa sa Thailand. At ito nga nangyayaring ano, itong nangyayaring conflict na to ay pwede rin nating masabing parang uh, proxy war. Bakit ba proxy war? Kasi yung Thailand is meron siyang, katulad ng Pilipinas, meron siyang military agreement, uh, mutual defense agreement with the United States. Tapos yung Cambodia naman, alam natin historically, naging communist siya noong nineteen seventies uh, under Pol Pot, yung Khmer Rouge, uh, Khmer Rouge na nagkaroon nga ng genocide. So kung mabalikan natin yung history ng Cambodia, mga around two million na katao ang pinatay ng uh, yung communist regime na pinapamunuan noon ni Pol Pot. Mga nineteen seventies yun. At after that, in-invade sila ng Vietnam. For thirteen years, naging rin silang part ng Vietnam. At eventually, ibinalik yung monarchy mga nineteen ninety-three na. So, yan yung history ng, ng Cambodia. So, yung Cambodia has experienced colonial powers and also genocide. At militarily, it's weaker than uh, Thailand. Ngunit meron siyang connection or close siya sa China. Kasi yung China, meron siyang naval base uh, sa Cambodia. So, strategic yon, especially ang China ay pinaplano ngayon Uh, yung deadline nila is at least twenty twenty-seven to twenty twenty-eight na i-invade ang Taiwan. Na para magawa nila yon, kailangan nila makontrol yung dagat, yung dadaanan ng kanilang mga barko. At kaya nga isa sa mga dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng conflict with China sa W P S ay naglagay sila ng mga base militar doon. Uh, kung mangyari, kung mag, ang nangyayari ngayong uh, conflict between Cambodia and uh, Thailand is actually pwede natin makonsider na proxy war between China and the United States. Kasi yung Thailand, sabi ko nga kanina, ang Thailand ay close sa United States, close ally siya. Yung namang uh, close ally siya ng U S, meron silang pinirmahan na treaty, kagaya ng Pilipinas. Yung Cambodia naman ay malapit sa uh, China. Ngunit militarily, medyo weaker ang militar ng Cambodia compared sa Thailand. Sabi ng ibang analysts, hindi naman ito siguro mag-i-expand into full-blown war. Kasi kung makikialam ang U S at China, most likely they will uh, they will seek for a peaceful solution to this. Pero ang isa kasing masama dito na impact ay bakit makikialam pa ang U S at ang China, which are the two superpowers na nagpo-proxy war ngayon. Kung meron naman tayong ASEAN. Yung ASEAN kasi supposedly parang U N siya. Although regional ang kanyang, kanyang scope, kasali na yung Pilipinas, supposedly regional lang siya. Pwede naman idulog sa ASEAN or kahit, kahit mismo sa U N bilang institution, international institution. Kasi kung makikialam directly ang China at ang at ang United States dito, parang magiging weaker na institusyon ng ASEAN. Ano pa ba ang silbi ng ASEAN at ng U N for conflict uh, resolutions or pagresolba ng mga conflict na hindi naman always sa uh, all-out war? Kasi alam naman natin sa ngayon, uh, meron ng ongoing war sa Ukraine, meron ongoing war sa Gaza, sa Israel. At kung ma-involve pa dito yung Western powers at yung China, ay parang sinabi na rin natin na hindi natin kayang i-resolve yung ating uh, regional conflicts. Kasi matatandaan din natin noong panahon ni Marcos, di ba, parang uh, inambisyon niya rin na i-invade ang Sabah, which is, this was actually just somewhat justified, historically justified, kasi yung Sabah was supposedly part of the Sultanate of Sulu, na parang nilis lang sa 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 Malaysia, ano.
So itong nangyaring border war dito ay matagal na to. Since pa ito nung umalis yung ano, um, umalis yung France sa Indochina, which is part nga dyan ang Cambodia at ang Vietnam. Uh, kaso ang problema kasi doon ay hindi masyadong klaro yung pagkamapa at yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, meron silang pinag-aaway yung mga cultural heritage katulad, katulad nitong uh, Preah Vihear Temple na to. So itong ano, border con- conflict na to, hopefully hindi siya mauwi sa all-out war kasi pwede itong maging parang ano eh, residence or parang uh, exercise, military exercise between, although indirect, indirectly between the U S and the and China in preparation para sa invasion ng ng Taiwan. So eventually apektado tayo nito kasi ka, uh, neighbor natin yung pareho Thailand at uh, Cambodia. Meron tayong economic economic ties sa kanila, pati na rin yung cultural ties at pati pati masabi natin yung uh, cooperation sa kanila kasi sa ASEAN countries na member tayo, hindi natin kailangan actually ng ano eh, ng ng visa para bumisita sa kanila, sa Thailand, sa Thai, sa Cambodia at sa iba pang ASEAN countries kasi part tayo ng ASEAN. So hopefully ma-resolve ito within ASEAN. Hindi na siguro makialam ang China at ang United States, although allies ito ng uh, respectively ng Thailand at ng Cambodia. Yung Cambodia, mas masyadong matagal ang history ng violence nila. Pero sa tingin ko naman ay medyo civilized na rin. Although nagdaan sila sa maraming maraming uh, conflict, internal conflict. Uh, by the way, ang Thailand, although very, very stable siya, mga, may mga pinagdaanan din siya mga kudeta. Uh, pero until now, it's still uh, unconquered. Hindi pa siya nasasakop ng ibang powers ang Thailand. Katulad ng nangyari sa ibang ASEAN countries. So, hopefully, hindi na itong mag, mag-escalate. Pero babantayan siguro natin ang nangyayari ngayon sa region na to kasi it's also possible na ma-involve tayo dito, especially meron tayong mga treaty na uh, connected sa U S. So, yan na muna for for this uh, episode. Medyo maiksi lang kasi breaking news ito actually lately. At ongoing siya. Actually, ongoing siya. Nag-declare na pala ng martial law doon sa border yung Thailand pa. Kasi nga may in-evacuate sila mga tao doon na nakatira. At para magiging testing ground din ito, yung power or importance ng institutions, especially in resolving conflicts like this. Siguro they should uh, idulog nila ito sa ASEAN o kaya sa U N Security Council. Kasi hindi naman kailangan ganito yung mangyari. Kasi mga brothers and sisters din tayo lahat dito sa ASEAN. Especially meron tayong common enemy which is China na eventually, most likely, by twenty twenty-seven, they will start or they will really going to invade Taiwan, which is nakakatakot kasi pwede itong mauwi sa World War Three. Especially yung mga alliances ng U S. Mabuti na nga lang at wala na ta-, wala nang U S base dito sa Pilipinas kasi kung magkataon, maaari tayong maging target ng, ng China directly kasi kung may base tayo. So, yan na muna for this episode. Hanggang sa muli. Uh, this is Homar Murillo, the National Education Information Officer of Bunyog na <laughs> ngayon lang medyo naging active. So hopefully may natutunan tayo sa gabing ito. Maraming salamat. Hanggang sa sunod na episode.